Ito talagang mga Duterte, ano ho, elected official, etong si Baste, pero ayan, ganun din kay Sara Duterte, pagala-gala. Natural lamang, totoo, na dalawin mo yung ama mo. Pero talaga ba, nagtatrabaho pa kayo? Mukhang hindi na eh. Ano to? Nasa bansa ba tayo na katulad ng mga, sabihin na natin, ng UK, ng Thailand, na kayo yung mga hari at meron kayong tagapagtrabaho para sa inyo? Kalokohan, di ba? Pero yun nga, madalas igiit na itong mga ito na ang pagkakakulong ni Digong ay walang due process. Yan, una, walang due process. Wala daw malinaw na batayan kung ano ang kaso. Wala daw malinaw na kaso kay Digong. Talaga ba? Sa puntong ito, ang ipinaglalaban niyo pa rin ay kung ano yung kaso ni Digong? Very unjust daw itong mga, or itong nangyayaring ito kay Digong. Totoo, unjust yan sa mga katulad ni Digong, sa mga may edad na nakatulad ni Digong. Pero ito yung unjust na deserve ni Digong. Hindi talaga patas yan kung tutuusin mo. Sige, sabihin na natin, lahat ng, kung yan ay mangyari kahit kaninong matanda, talagang kawawa, nakakaawa talaga. Pero yan kasi ang kabayaran eh. Yan ang ginusto ni Digong eh. Alam niya siguro sa sarili niya, mula sapul, na kung ano yung gagawin mo sa kapwa mo, yun ang babalik sa'yo. Sana nga, mas malala pa eh. Eto, wala to sa kalingkingan sa ginawa niyo kay Senator De Lima. So parang nakikita natin, yun naman pala, hindi niyo pala kaya. 'Di ba? Pero bakit kayo hari-harian? Ang lala. At sana, kayanin mo dahil punong-puno na rin ako. <laughs> Meron lang. Meron lang patalastas na konti. Ayan. So, bibisita daw siya kay Digong. Normal naman yan. At inaamin nga niya na mahirap ang kalagayan ni Digong, nangangayayat. So, ayan. Kung ano man yung totoo sa mga sinasabi niyo na dumadalaw kay Digong, kayo ang nakakaalam niyan. Pero lahat ng ito sa nakikita natin, parte pa rin ng drama niyo. Sana ang mga kababayan natin matuto na. Sana ang mga kababayan natin, yung ability to discern ay naando na. Alam niyo na siguro karamihan sa mga DDS na ito, alam niyo na siguro na kayo ay pinaglololoko na, winawalang hiya na ng mga Duterte. Pero sige pa rin kayo. Tuwang-tuwa pa nga yung iba eh. Saklap, no?